Buenos dias, señoritas y señoritos. Uh, welcome to another session of uh, the Walk the Talk, where we dis- discuss uh, uh, relevant and timely issues, controversial issues of the day while doing our morning walk. So, ang, ang topic po natin ngayon ay uh, about yung follow-up doon sa ano ba mangyayari sa bagong show ng uh, Duterte Vloggers na tinatawag sa rin nila, nila mga banateros. Pero alam nyo po, uh, ito yung term sa mga kwan, sa mga sa mga broadcaster noon na banat ng banat or, or tumitira talaga sa ini-expose yung mga issue. Pero ang uh, problema dito sa mga Banateros Brothers ay uh, selective sila sa pagbabanat. <laughs> Kumbaga, binabanatan lang nila yung uh, yung Marcos administration and uh, uh, hindi sila pareho sa at sa vlogcaster na may balance uh, kung meron ka, kahit may critical tayo sa ibang issues uh, involving President uh, Bongbong Marcos, pero kung may dahilan naman to praise him, lalo na yung policy niya sa West Philippine Sea at hindi niya sa hindi pagtuloy sa sa implementasyon ng uh, deadly E J K, deadly, corrupt and stupid <laughs> even, and, and palpak na uh, anti-drug war campaign ni President Duterte. So we give credit to President Bongbong Marcos for that decision. Kasi nakita naman natin kahit yung uh, declaration ng uh, war on drugs ni Mayor Baste Duterte, it is an admission na palpak yung tatay niya. For six years, for six years, hindi nila binitawan yung Davao. Presidente ang tatay, uh, si Vice President Sara ang mayor, and then after kay Vice President Sara, si, si Baste ang naging mayor. Eh bakit meron pa drug problem dyan? So ibig sabihin, there is really something wrong with that, uh, with the anti-drug war policy ng mga Dutertes, kasi pinapatay lang yung mga maliliit na pushers at users, samantala yung mga suppliers, yung mga drug lords na ay according to Arturo Lascañas, na yung uh, Verdugo ni Duterte, D D S Verdugo, turned state witness ng International Criminal Court at ng gobyerno, ay uh, kwan na, uh, Uh, sinabi na hindi talaga magsasucceed yung war on drugs ni Duterte dahil uh, uh, it is, it is just a war between the drug lords na kaibigan ni Duterte na pinapatay yung mga kalaban or or tinatakot sila para para ibigay na yung mga controlled areas nila sa mga Duterte drug lords. So yan ang sinabi ni Lascañas. Kaya even dyan sa Davao, kung saan sinabi ni Lascañas ay meron apat na drug uh, manufacturing uh, uh, centers or drug manufacturing warehouses, uh, si ang mga uh, Chinese uh, allies ni or partners ni President Duterte when he was still mayor, uh, uh, hindi talaga, kwan talaga, uh, no way talaga mag-succeed dahil uh, sila mismo ay nasa drugs. So <laughs> how can you, paano si Baste ma-dismantle yung isang drug syndicate na <laughs> na di umano tatay niya namumuno? <laughs> Kahit patayin yung mga users, pero kung andyan pa rin buhay at hindi hinuhuli, hindi kinukulong, uh, hindi kinakasuhan yung mga pusher, and big time pusher na mga Chinese friends ng uh, di umano ng tatay niya, eh wala rin mangyari. <laughs> Di ba? So, before we proceed pala, humihingal na naman si Bat. <laughs> uh, just relax. Uh, marami sa inyo na na first time pa lang nanood ng uh, Walk the Talk, where we mix uh, yung uh, yung exercise and also vlogging, ay nag uh, nag nag uh, nag-raise ng concern kay Vat. Vat, uh, magpatingin ka sa doktor dahil uh, mukhang uh, may problema ka sa puso. Meron nga, meron nga naman po, naoperahan na tayo, angioplasty sa twenty ten, uh, na heart operation na tayo, pero hindi bypass. Angioplasty, nilagyan tayo ng uh, six stents sa five veins na almost ninety percent black. Muntik na tayo namatay nun. We are living on our second life. That's why we are working to help the country for a change. And then, uh, uh, sabi, sabi ng mga marami na, Bat, baka may problema ka ulit sa puso. Uh, wala naman po. Uh, nag-check up tayo as early as two months ago, early this year. Okay naman. And then next week, uh, meron din tayo cardio test, yung ipapatreadmill tayo to see paano yung heart veins natin, kung may bara ba o wala. So pray for me for that. Uh, yun lang, meron lang talaga tayo C O P D.
Yung cardio, uh, ano, yung uh, chronic, chronic obstructive pulmonary disease, C O P D. Uh, ito yung medyo barado yung, yung ugat ng lungs natin because of long <laughs> years of smoking noon. Pero meron naman tayong uh, inhaler na pangalan pa nga multi, Ultibro na eh, mahal, mahal, napakamahal niyan, pero we inhale that every day para mabuksan yung, yung lungs natin. So okay lang, uh, at least uh, mayroon na na-identify na sakit and, and it is being treated by an inhaler that uh, parang inhaler rin sa asthma kasi may asthma rin tayo, na it's, it does the same purpose na uh, kwan niya, uh, pinapalakihan niya yung, uh, yung what do you call it, yung mga uh, kwan, uh, butas-butas ng lungs <laughs> or, or yung mga uh, <laughs> sa may hindi natin alam yung medical term, pero yun na yun. <laughs> So, uh, why are we talking about Baste and why are we talking about uh, the drug war? Dahil uh, yun po, uh, kagabi, uh, lumabas si Baste sa, yun, dito sa uh, Banateros program nila Banat By, nila Coach Oli, nila Boss Dada <laughs> at uh, dyan sa S M N I. At uh, natatawa nga tayo because of two things. Isa ay dahil uh, parang nilangaw yung show. Uh, kasi uh, I checked uh, when it was more than an hour, ten thousand pa lang nanood. And then uh, nung uma- ngayon umaga, after ano, after one hour, uh, ten thousand pa lang plus. And then uh, ngayon, it's going eighty thousand for ten hours. So ibig, ibig sabihin, nag-average lang of eight thousand viewers per, per hour, which to me, although malaki, malaki no, sa isang, uh, sa isang programa over an hour long. Pero uh, nakikita nyo naman sa V A D channel na nagagawa rin naman natin yan overnight, nagiging eighty, ninety, one hundred, ha, di ba? So umabot pa ng mga two hundred plus, ganon. Sa, pero expected tayo na dahil si Banat By ata may kalahating milyon na, na subscribers. Ito rin sila Coach Oli ata mga almost two hundred. And then ito rin si Dada, hindi ko alam numbers pero siguro hundreds rin. And then yung si Quiboloy claims to have uh, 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 seven, seven million members. And then, uh, syempre, dahil kinuha nila si Baste to ensure na manonood yung mga yung mga Duterte supporters numbering sixteen million. And also, kasama na yung kay Sara na thirty-two million ang bumoto kay Sara uh, to become, for her to become vice president. At syempre si Baste, baka one million rin residents ng uh, ng uh, Davao. So we were expecting mga mga first hour, mga one hundred thousand na ang views. At uh, by now, mga half a million, and uh, in twenty-four hours, baka maging uh, uh, five hundred, uh, five hundred thousand pala by now, or uh, in uh, twenty-four hours, mga, mga one million na. Kasi syempre, kinumbine mo yung mga <laughs> yung thirty-two million votes ni Sara, sixteen million votes ni Duterte. So, uh, yung kalahating million um, member, uh, kwan, subscribers ni Banat By, and then yung seven <laughs> million daw kaya uh, voters ni or uh, members ng Kingdom of Jesus Christ. So, pero wala, uh, eighty thousand is too small. Kumbaga, ka, compared to their numbers or expected numbers, ay pwede natin sabihin nilangaw uh, yung uh, first show nila as we already projected before or as we already uh, uh, analyzed na hindi hindi siya kakagat ng tao because uh, medyo galit na rin ng tao kahit membro nga ni, ni Quiboloy ay iniiwan na siya. So, and he admitted that in one of his videos na plinay natin na may mga miyembro siya sa Amerika na naging pasaway na, hindi na nag, nag, nagkwan, hindi na nan, nan, nanlilimos. Siguro dahil sa takot o kaya dahil hindi na siya nakaka, nakakapunta roon para para i-torture sila, ha? So <laughs> ngayon sinisingil niya, hinahabol na niya, pero through through to through audio call lang na pinapubliko naman natin. So through Arlene Stone. So kaya tama yung projection natin na malalangaw lang talagang itong uh, itong show ni, ni ng mga banateros kasi yun nga, medyo yung tao galit na kay Quiboloy, galit na sa, kay, sa mga Duterte dahil sa uh, West Philippine Sea issue, Confi Funds issue, at saka yung mga palpak na panawagan para para i-oust or tanggalin si President Bongbong Marcos sa pwesto. So wala, walang, walang nakuhang suporta mga yan, mga civil disobedience, non-payment of taxes. So wala. Wala silang nganga, nganga sila sa mga sa mga kwan na yan. Semplang. Semplang sa mga panawagan na ganyan. So ganoon rin, uh, hindi naman very credible rin itong mga mga kampo ng mga ng Banateros, pati mga vloggers nila na binanggit rin nila as guest kagabi na pinapakalat yung kwan nila, yung mga video nila. Pero ganun pa man, suportado pa man sila ng sindikato ng Duterte Group, wala pa rin. It failed to to give good numbers or the expected numbers na uh, sana mapapalaki ang viewership ng maiden show nila Banat By. Kumbaga, ginawa na nila lahat. Alam nyo, ang guest nila, napaka superstar sa crime world, <laughs> sa crime community. Hindi lang si, well, si Baste naman, uh, uh, hindi naman siya criminal pa kasi wala namang kasong pinailan sa kanila. Although ngayon binabantayan yung seven na pinatay or one hundred na namatay. Uh, since he came, he since he got, uh, he came to power as mayor of uh, Davao. Pero siyempre, ang isa pang guest nila doon na akala nila na mapapalaki yung numbers nila ay si no other than yung sinusuporta nila doon noon na si Gerald Bantag. No matter na blood money ang ginagamit nito to get to get support from vloggers, pero uh, yun pa rin ang sinuporta nila at kinuha nila guest kagabi, ha, si Baste at saka si Bantag. So kumbaga kung sa amin yan sa newsroom, mga stars talaga ito ng uh, ng Philippine News. Dapat mataas talaga interest ng tao dito, pero wala eh. Langaw. <laughs> uh, wala, hindi hindi gumana yung star power ni ni Baste at saka ni Bantag uh, together, ha? Kasi wala, uh, all they could do was yung average lang. Average lang, yung mga average na nakukuha rin, nagagawa rin na views ni Banat By, ganun, na average lang.
Hindi talaga spectacular. Ibig sabihin, dalawa lang yan. Either peke yung numbers ni Quiboloy, hindi talaga seven million ang members niya, or peke yung bumoto ng sixteen million kay former President Duterte or uh, Vice President Sara Duterte. Biro mo, thirty-two million and then ang nanood lang sa, sa show in the first uh, one hour is ten thousand and after ten hours ay eighty thousand. So ang liit nun kumpara sa thirty-two million. At lalo na i-combine mo lahat ng mga kuha nila, mga fifty million daw. <laughs> uh, combine mo lahat ng mga numbers ni Duterte, ni, ni Quiboloy, kaya mga fifty million plus ng K O J C at mga subscribers nila Banat By at saka mga, uh, mga supporters ni Baste at ng mga Duterte as a whole. So wala talaga. Uh, eighty thousand out, out of uh, more than fifty million is uh, you know, very very small. Be, uh, so wala. In short, nilangaw, nilangaw at uh, kahit mga may star powers, palpak. Kasi ikuha na rin eh, galit na rin, na rin yung taong bayan sa mga tulad ni, uh, ni Gerald Bantag at pati rin kay Baste. Kasi ngayon parang nagigising ng tao na how uh, ineffective and how corrupt yung anti-drug uh, war ni former President Duterte. So siguro sawa na kayo sa sa pagmumukha ko, i, uh, i-kuha naman natin. I'll show you the view dito sa amin. Okay, habang naglalakad tayo. So yun, uh, in short, uh, uh, it was a non-event. <laughs> Non-event, kung natawag namin sa P R. Uh, flop. <laughs> Flop kung sa movie. Walang, uh, walang effect as we already projected, ha? As we already uh, analyzed in advance, sabi natin wala yan. Hindi yan, hindi, hindi, hindi nila matutulungan itaas yung bumabagsak ng rating ng S M N I. Kahit yung mga bagong channel ng S M N I, mga two hundred thousand lang eh. Ang, ang, ang subscribers, eh, maliit yun kumpara sa seven million K O J C members daw, ha? Maliit na maliit. So ibig sabihin kahit kagabi lang, yung mga super loyal na supporters ni Quiboloy ay hindi lang man, hindi lang man nagtiyaga kasi gabi yun eh, late night kagabi. Hindi lang man nagtiyaga manood uh, ang, ang kwan nila, ang show ng Diyos nila. So, <laughs> kwan talaga, it was a total uh, flop and a total failure. So hanggang dito lang muna tayo in our morning, in our other vlogs.
We will discuss yung anong sinabi ni Baste at saka si uh, si uh, Gerald Bantag. But for now, uh, uh, this is our update sa as a follow-up doon sa earlier issue natin where we answered the question sa pagkuha ba dito sa mga Duterte vloggers, mapapataas ba yung pabagsak ng mga support kay Quiboloy sa S M N I channel niya? Mapapataas ba yung viewership ng S M N I? Ang sagot, hindi. <laughs> Ang sagot, palpak. <laughs> Flop. It was a total flop. So, yun po. Yun ang update natin dito. So again, thank you very much for watching. Pasensya na po doon sa mga uh, na the feeling uncomfortable dahil sa paghingal ni Bat. Pero don't worry. Uh, normal lang ito sa akin dahil naglalakad rin tayo at saka nakita nyo naman hilly dito, up and down, up and down, up and down. Plus we are located three hundred meters above sea level. So manipis ang hangin dito. Kaya mga boxer gusto talaga mag-practice sa mga matataas na lugar kasi it, uh, it uh, gets their lungs to expand para malakas ang endurance nila after uh, ten rounds or fifteen, twenty, twelve rounds sa laban. <laughs> So, ganoon rin si Bat. Kaya pa natin ng ilang round. Ha? So, yun. Hanggang dito na muna tayo. Thank you very much for watching. And uh, kung may emergency naman, don't worry. Itong subdivision, dahil maraming mga bilyonaryo dito, siyempre wala na tayo roon. Eh, meron talaga kami, kaming uh, twenty-four hours na twenty-four hour na ambulansya at saka mga medical responders kasi marami dito mga foreigner na mga matatanda na rin uh, who may need emergency help. So ang ginawa ng subdivision, dahil maraming foreigner, uh, parang ginawa na rin parang sa ibang bansa na meron talaga mga uh, medical uh, medical service or medical help pa available to us. So relax na kayo, don't worry about that. Tuloy ang laban. Mucho más gracias a todos and see you in my next vlog.